Yan guys, mayroon tayong ano na nakausap dito guys sa Pakil na ang tawag natin ay supling. Supling ano, yung pangalawang Bunga.
Bunga.
Ang ginagawa niya guys ay Gigiik siya guys.
Gigiik.
Yan, tinatanggal yung bunga para matatanggal dun sa ano. Napakasipag ang tao na to. Anong pangalan niyo, sir?
Jose.
Jose. Taga rito po kayo sa ano, sa Pakil?
Oo. Taga rito po ako Gonzales.
Sa Gonzales po Street.
Oo. Oo.
Sa inyo ba tong mataniman dito?
Oo. Hindi. Yung iba-iba po ang may-ari niya, nandun po lang sa.
Dito guys, yung taniman pala sa Pakil, iba-iba pala ang may-ari nito. Kaya napakalawak ang taniman dito. Yan. Kaya saludo ako sa mga farmers, talaga napakasipag. Kailangan ginagawa para sa pamilya, ano? Yan guys. Kaya yun ang ginagawa nila guys. Napakahirap yan eh.
Mahirap nga.
Oo, napakahirap yan. Ang yung paa mo guys, talagang yan ang naggigiik ng palay para tinatanggal yung bunga. Kaya as saludo talaga ako sa mga farmers na mga ganito. Si Jose, ano?
Oo.
Oo, yan talaga. Yan, shout out po. Baka may shout out ka.
Ha?
Shout out na kita tayo sa narinig tayo sa buong mundo.
Oo.
Shout out, sino shout out mo? Pamilya mo?
Kung pamilya ko at mga kamag-anak.
Yan, shout out daw sa kanya mga kamag-anak at saka pamilya. Yan, ito yung dito guys sa Pakil Laguna. Ito yung Sierra Madre. Yan. Napakalawak itong ano guys na Sierra Madre. Yan, hanggang doon sa pinakadulo. Yan ay Sierra Madre pa rin yan. Kaya
Gagawin ano yan, dam.
Ito yung <clears throat> dito sa taas ay gagawin pong Dam itong taas ng Pakil.
Dam.
Yan guys, yung taas ng Pakil, yun ay tatlong cross. Yan. Yun ang sa likod niyan guys ay gagawin siya ng dam. For purpose ng, anong purpose diyan? Bakit ginawa siya ng dam?
Yung ano yata ng tubig na ipag-ipon, kukuha na ng gagaling sa Maynila yung parang kagaya ng kabila.
<clears throat> Yung guys pala yung gagawing dam din sa Pakil Laguna Ay gagawa siya ng ano para doon sa source.
Para masuportahan.